Marami pa dito mga idol, oh. Nakakuha na ako. Ayan, oh. Kulay pula na gulay. Mga idol, bali ito na yung nakuha ko. Meron din pa ko pero ilang piraso lang. Mas madami yung hagnaya. Libre na naman to pang ulam.
Fearless.
Yun mga idol. Bali, magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa office natin sa Uma. Bali, i-update ko lang kayo sa ginagawa nating kubo. Nagtanong kasi si Idol Aliwas Hunter PH kung kumusta na daw yung kubo natin. So yun, shout out sa iyo Idol Aliwas Hunter PH. Bali, ito na pala yung kubo natin, hindi pa matapos-tapos kasi masyado tayong busy. Ayan o. Pero may bubong naman sa kabila, wala nang problema. May nasisilungan na tayo. Tsaka yung ano natin, yung lutuan dyan, oh. Bali, ilalagay ko na mamaya yung ano, pawid. Gumagawa ako ng pawid dito. Ilalagay ko yan mamaya. Bali, in-update ko lang kayo sa kubo natin. Kasi na-miss na siguro ni Idol Aliwas. Salamat Idol pagtanong mo. Bali, shoutout pala kina Kabady Hunter, tsaka kay Ka-Hunter Vlog. Yun mga idol, pabisita naman po sa mga channel nila. Kay Kabady Hunter tsaka kay Ka-Hunter Vlog. Tsaka pasubscribe nyo na rin yung mga channel nila mga idol. Ang ingay ng mga tukmo dito mga idol, oh. Tsaka kuliglig. Ang daming tukmo dito, naguhuni. Nandyan sila sa mga puno ng miyapi. Kasi pahapon na. Alas 4 na kasi ngayon. Tsaka doon sa may nyog, oh. May dalawang tukmo. Ayan, oh. Ayan. Lumipad na sila.
Bali, mangunguha pala tayo mamaya ng ano, gulay. Pero ibang gulay naman yung kunin natin, yung hagnaya. Kulay pula. Diyan tayo susuong mamaya sa mga masukal. Saka medyo ano pa tayo ngayon mga idol kasi trangkaso tayo. Diyan tayo mamaya manguha. Tsaka dun. Ito na yung ano ko. Lilinisan din natin yan. Medyo mahaba na yung mga kamuting kahoy ko mga idol. Hindi pa tayo makapagtanim ngayon kasi palipas na yung buwan. Hindi na magandang magtanim pag palipas na. Saka na ulit tayo magtanim pag pabilog na ulit yung ano buwan. Pasyal-pasyal muna tayo dito sa magandang view. Sige mga idol, maya na lang. Ikakabit ko muna yung pawid dito sa ano natin. Para dito na tayo magluto kasi doon lang ako nagluluto mga idol sa baba. Oh. Kaya gumawa. Ito na yung inuna ko para hindi na tayo mahirapan sa pagluto. Bali dito yung hugasan natin sa part dito mga idol. Kasi ilog dito. Nilinisan ko na dyan no, kasi masukal din dyan. Tsaka mga idol, meron na pala ako huwag. Yan. Ito yung ginagamit ko mga idol sa pagkabit ng bubong. Ito siya mga idol oh. Ito yun oh. Sige, kabit muna natin mga idol para makapanguha na tayo ng ano, hagnaya na gulay. Kasi mag alas 5 na. Yan mga idol, bali malapit na akong matapos. Dalawa na lang ang ikakabit ko. Dito na lang. Dalawa na lang. Sige mga idol, tapusin na natin to para makapanguha na tayo ng ano, gulay kasi alas 5 na.
Mga idol, bali tapos na. Ganun lang kadali mag ano, kabit ng bubong. Napakadali lang. Ayan o. Okay, dito na yung lutuan natin. Sige mga idol, kuha na tayo ng gulay kasi hapon na. Malayo pa yung uuwian natin. Mga kalahating oras pa tayo maglakad. Yan mga idol, maghahanap na tayo ng gulay na hagnaya. Hapon na mga idol. Palubog na yung araw. Sige, stay tuned lang mga idol. Marami pa dito mga idol, oh. Nakakuha na ako. Ayan, oh. Kulay pula na gulay. The best dito pagluto mga idol, ginataan na may tapa o di kaya may prinitong isda. Masarap din to tinola mga idol, nakatry na ako. Tinola masarap din, may limon. Dito banda wala. Sige mga idol, kukunin ko muna to kasi mahirap mag-video pag meron tayong hawak sa kabila. Mga idol, bali ito na yung nakuha ko. Meron din pako pero ilang piraso lang. Mas madami yung hagnaya.
Libre na naman to pang ulam. Hindi lang sa hunting tayo nakakalibre mga idol. Pati sa mga gulayin, nakakalibre din tayo ng pang ulam. Alas 5:30 na mga idol. Lubog na yung araw. Tsaka binalikan ko pa doon yung ano. Binalikan ko doon yung saging na saba. Binalikan ko pero wala na. Ito na lang nang natira oh. Wala na, ubos na lahat. Malakas talaga kumain ng mga saging ang ano, yung tikling na malaki. Kulay green yung ano, tuka. Papaya ko mga idol, buhay na. Sige mga idol. Hanggang dito na lang po. Siyempre, wag niyo po kalimutan mag ano, subscribe. At saka pakihit na rin ang notification bell para lagi po kayong update sa mga adventure natin na pang probinsya, buhay probinsya. <clears throat> Daming punay dumaan, no? Dito talaga mga idol ang uwian ng mga punay. Dito. Tsaka mga tukmo. Mga idol, oh. Panay pa rin ang huni nila hanggang ngayon. Pati dito mga idol, oh, sa tanim natin na ano, Gmelina. Dapuan din ng punay yan kasi makapal ang dahon. Kasi madalas akong makakita ng mga balahibo dyan. Mga punay. Hapunan pala dito ng mga punay mga idol, oh. Sa may mangga. Ang dami dito ano, dumi nila. Ayan, oh. Mga kinain nila. Ingat-ingat po. God bless po sa inyong lahat. See you next vlog mga idol. Madilim na.